Hi! Good morning mga meme! Kayo po ba ha mga meme nakakaranas pa rin ng sobrang bigat ng mga pamumuhay po ninyo? Eh baka naman kasi po ha mga meme, ang mismong masasamang humhum na yan ay naandyan na sa loob po mismo ng mga tahanan po ninyo na nagiging dahilan ng pagbigat nga po ng buhay nyo ha mga meme. Humhom? Ano yun? Yun na nga po ha mga meme. Ang sinasabi mga humhom ha mga meme, yung mga masasamang mga sumpa ha mga meme na maaring nakalanit mismo sa mga tahanan po ninyo. Yung mga sinasabing mga kamalasan ha mga meme na nagiging dahilan nga po ng mga, yun na nga, pagbigat ng buhay po ninyo. Kaya kayo po lagi na lamang nauolats, lagi napakaraming mga misfortune sa buhay, mga kabiguan at kasawihan ha mga meme na hindi nyo makontra ha mga meme. Bakit gano'n? Para halimbawa, ikay po naman ay masipag naman ng mga tao, ginawa niyo man po ang lahat ha mga meme para naman po kayo umasenso at gumanda ang buhay po ninyo. Eh bakit gano'n? Parang lagi na lamang sa wala't wala pa rin nangyayari ha mga meme. Kasi baka nga po mga meme, yung mga mismong bahay po ninyo ang nagdudulot po sa inyo ng mga kamalasan sa buhay. Katulad po ha mga meme ng ano, yan, number one po ha mga meme na indikasyon. Halimbawa po ha mga meme, mga properties po ninyo, mga bahay po ninyo ay lubog. Lubog sa lupa. Nako, yan po ha mga meme sa, sa pinakamasama po ha mga meme na indikasyon na kayo po ha mga meme eh maghihirap talaga. Walang mangyayari sa buhay po ninyo ha mga meme kapag kaganyan po ang mga tahanan po ninyo, yung nakalubog sa lupa. Anyon, halimbawa po ha mga meme, ang mga bahay po ninyo ay lubog sa lupa. Yung mababa po ha mga meme doon sa pinaka-level po ng daan po o yung mga karsada ha mga meme. Kasi ang pinakasukatan po dyan ha mga meme ng level ng ating lupa ay yung mismo pong ano, highway o yung daan po ha mga meme ng lupa. Diba? Sa subdivision po ha mga meme, medyo kayo po eh medyo bumabang ganyan. Mababa po yung lupa po ninyo ha mga meme doon sa mismo pong daan ha mga meme o ng karsada. Nako, alam niyo po ba ha mga meme, patambakan niyo yan. Yung lupa po ninyo ha mga meme bago kayo magpagawa ng bahay po ninyo. Kasi alam niyo po ba kapag kaganyan na mga lubog po ang mga properties po ninyo, eh negative na negative po yan ha mga meme. Palubog din po ang magiging buhay nyo dyan. Nako, yan po yung proven na proven ko na ha mga meme. Talagang po isa po yan sa masasabing mga bad feng shui po ha mga meme na sinasabi ng ating mga matatandang mga ninuno na wag po natin gagawin ang pagpapatayo po ha mga meme ng mga tahanan na nakalubog sa lupa. Kasi yan po ha mga meme, akibat ng mga sinasabing mga kamalasan sa buhay na maaari nga po magpahirap nga po sa inyo. Ah, anong gagawin natin? Nako, yan po ha mga meme, mahirap nang i-cure ha mga meme kapag kaganyan. Yun na nga po ha mga meme, pinaka the best dyan, patambakan nyo po yan. Para baga lumebel po ang bahay po ninyo sa daan, sa level po ng ano ha, kalsada ha mga meme. May dapat po yan ay kontrahin po natin ha mga meme. Parang mas sinasabing mga kamalasan na yan ay mawala rin ha mga meme. Yan, katulad nga po ng sinasabi kong home-home na maaari nga pong nakaka-apekto na sa inyo ng napakatagal na panahon. Eh kasi nga, yun po ang cause niyan ha mga meme. Yan, isa lang po yan ha mga meme sa mas nasabing mga, yun na nga, maaari nating makita na nagiging dahilan kung bakit tayo minamalas sa buhay natin. Opo ha mga meme, kasi yun po yung sinasabing kahit inududgod na po natin yung nguso natin sa lupa ha mga meme sa pagtatrabaho, eh parang sa walat wala pa rin nangyayari sa buhay natin. Talagang malas pa rin ha mga meme. Eh baka nga ganyan po ha mga meme ang mga bahay na tinitirhan po ninyo.
Yung mga nakalubog sa lupa, mga meme. Kaya kontrahin po natin yan. At meron naman po tayong mga ginawang mga videos dyan ha mga meme na pangontra sa mga sinasabing mga malas na ganyan, mga malas na properties o mga malas na bahay ha mga meme. Panoorin nyo lamang po yan sa ating videos ha mga meme para malaman nyo po kung ano po ang magiging pangontra natin dyan. O, so yun po ha mga meme, kung kayo po yung mga katanungan pa hinggil po dito sa ating topic ngayon ha mga meme, pwede po kayo magtanong dyan. Mag-iwan lamang po kayo ng mga question dyan ha mga meme sa ating comment box at kapag kayo po nabasa ko, yan po'y sasagutin ko rin dito. O di baga? And so with that mga meme, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye mga meme!